Good evening mga kaibon. So, welcome back sa aking YouTube channel, ang Kenkhen Mini Aviary. So for today's video ay pag-uusapan naman natin ano nga ba ang pagkakaiba ng isang Lutino normal at isang Lutino na opaline. So yan, so tara at samahan nyo ako alamin. So ano nga ba ang pagkakaiba nilang dalawa? Ito na nga mga kaibon. So welcome back. At pag-uusapan na nga natin ang pagkakaiba ng isang normal na opaline sa isang Lutino na opaline. So syempre bago tayo mag-start ay syempre kung bago ka lang napadpad dito sa aking YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe. So yan. Pa-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago kong i-upload na videos. So ito na nga. So ayan, kukuha tayo rito ng Lutino normal at isang Lutino na opaline. So ito. Meron ako rito dalawa na Lutino. So isa dyan ay isang normal at isa ay isang opaline. So titingnan natin ano nga ba ang pagkakaiba nilang dalawa. So tara at samahan nyo ako. So ito na nga mga kaibon. So huli na natin yung ating Lutino. So unahin muna natin yung ating Lutino na normal. So ito mga kaibon yung ating Lutino na normal. So makikita ko sa inyo yung pagkakaiba nila sa Lutino opaline. So ito na nga mga kaibon yung ating Lutino na normal. So paano natin nalaman na normal to mga kaibon? So pag chinek nyo yung ulo niya, hindi siya gaanong orange. So makita nyo yung ulo niya rito sa taas. So hindi siya orange. Hindi siya full load. Kasi malalaman mo na Lutino opaline yan kung ang ulo niya rito hanggang dibdib ay full orange. So ayan. Para maging sigurado kayo kasi meron ngang Lutino na sable na akala ng iba ay opaline. So check natin yung sa buntot niya. Yung sa may ramp, kung may rampa siya. So medyo nanunuka lang tong ibon na to. So check nyo lang dito sa ilalim, sa buntot. So ayan mga kaibon, para makasigurado. Kasi meron nga kasing Lutino na sable. Mapapansin nyo, meron siyang rampa na kulay puti. So ayan.
Rampa. Yun, yan. Meron siyang white dito. Kasi ang Lutino Opaline, mapapansin nyo kung kulay niya rito green hanggang pagbaba ay kulay green o kulay dilaw dito. Tapos yung mga wala siyang baring. So pag binuka natin to, meron tayong makita mga white white. So makita nyo mamaya yung pagkakaiba ng Lutino Opaline pag kinuha natin itong isa. So ito ay isang Lutino na normal. So yan. Hindi full orange. Full orange yung ulo niya. Unless kung sable. Meron kasing sable na Lutino. So check nyo yung ilalim. At syempre, babase rin tayo sa kung ano yung parents ng ibon. So importante na alam natin kung ano yung parents para madali natin ma-I D talaga yung ibon. So ito ay isang Lutino na normal. Pero ito ay ano, may karga to na opa kasi depende sa parents. Normal siya pero pag ito ay nagkak, ito ay split sa opaline. So check natin yung isang ibon na Lutino Opaline. So ito mga kaibon, so check check naman natin yung isang ibon na Lutino Opaline. Ayan mga kaibon. Ito ay isang Lutino na Opaline. So medyo maamo siya kasi dahil siya ay handfeed natin. So check natin yung pagkakaiba niya kanina dun sa nauna natin na Lutino na normal. So check na natin. So ito na nga mga kaibon yung ating isang Lutino. Ito ay Lutino na Opaline. So ayan. So mapapansin nyo yung ulo niya is orange hanggang dibdib. So hindi nga lang siya gaanong ka-sable, ka-orange, pero ito ay opaline. So ayan. So check natin yung kanyang buntot. Saka kung meron siyang rampa. Ayan, check natin. So ayan, makita nyo mga kaibon, wala siyang rampa. So di gaya nung na kanina na normal, mapapansin mo meron siyang white dito. Ito ay wala. Makita mo sa taas, dilaw, hanggang pagbaba ay kulay dilaw. Saka yung kanyang buntot ay two colors lang, isang orange at dilaw. So ibuka natin yung buntot ng Lutino Opaline. So ayan. So yung isa hindi na natin naibuka dahil nga nanunuka yung ibon na yon. So ayan, check natin. So ayan. So ito yung buntot ng Lutino na Opaline. So ayan.
Mas matingkad yung orange na dito. Kung makita nyo hanggang dibdib. Ayan. Sasabi ko nga, magbabase rin tayo sa kung ano yung parents ng ibon. So bali ang parents nga pala nito ay isang Yellow Bulls Opa Split Ino, ang kapares ay Lutino na hen. Kaya ito ay sex link Lutino Opaline na hen. So ayan, ito ay hen na. Ito mga kaibon, so meron pa nga pala tayo dito isang Lutino na opaline na paakay. So ito ay sable. So swerte natin naglabas ng sable yung ating breeder. So ang parents niyan ay isang pastel par blue, split opa, split ino. Ang kapares ay green opaline na split sa ino. So naglabas sila ng sable kahit pastel yung parents niya. Kaya ito ay split sa par blue. So pakita ko lang ito. At check din natin kaibahan niya doon sa nauna natin na Lutino na opaline. Ito na nga mga kaibon, yung isang ating Lutino opaline na sable. So mas matingkad yung kanyang ulo, yung orange niya. So yan, mapansin nyo, hanggang dibdib. So orange. So mas matingkad din yan sa personal. Pag makita nyo mga kaibon. Ayan. Check natin yung, so wala rin siyang rampa. Saka ang buntot niya ay, so yan, orange lang at dilaw. So yan. Ang pares niya is hindi back to back green. Kasi kung mayroon tayong back to back green, ay possible na mas mapula pa rito yung ilabas ng ating breeder. Ayan, ito ay split sa par blue. Kaya medyo ang kulay pa niya hindi ganong ka pula. So iba kasing Lutino opaline, kung nakita nyo, mayroong Lutino opaline na sobrang pula ng ulo. So yun is nakabase lang sa kung ano yung parents. So mas maganda kung ang parents na gamitin nyo is back to back na green o yung solid color. Para makapalabas ka ng pulang-pula ang ulo. So yan. Pero ito sable na to mga kaibon. Lutino na opaline. So napakaganda. So yun na nga mga kaibon yung pagkakaiba ng isang Lutino normal at isang Lutino na opaline. So yan. So ito yung kanina na pinakita natin.
Ayan. So, iba yung sable mga kaibon. So, kung sable yung Lutino ninyo, so check nyo yung kung may rampa. Kasi akala ng iba, pagka sable, pulang-pula is Lutino opaline na. So, nakabase kasi yun sa parents. Kasi kung parents ng inyong Lutino is back to back na sable, ay sable ang ilalabas niya mga kaibon. So, sa parents tayo magbabase at syempre, doon sa appearance ng isang ibon. So, yan yung kanina natin pinakita. Ayan. Ito naman yung sable natin. Ayan, swerte natin at napagpalabas tayo ng sable na Lutino opaline kahit hindi solid color yung kanyang parents. So, yung parents niya is yung green, siya yung solid, pero yung isa is far blue. So, ayan. Makapagpalabas tayo ng mga pula-pula na Lutino opaline. So, kita niyo naman yung kulay niya, matingkad. So, lalo na siguro kung ang parents niyan is back to back na green o kaya sable ang parents na parehas. So, yan. So, ito yung susunod na pa-project natin. Siguro yung mas mapula pa na Lutino na opaline. So, kita nyo naman mga kaibon, ang ganda niya. Ayan. Yan ay sable na Lutino opaline. Tapos dito ay isang Lutino normal at Lutino na opaline. So, ayan. So, hanggang dito lang muna mga kaibon. Salamat sa pagpanood at sana na may natutunan kayo sa pagkakaiba ng Lutino normal at Lutino na opaline. So, ayan.